Hello mga beshi, maaga nga po pumunta sa amin sa Tita Rica at Tita Chacha.
Sina
Nali po kasi kami tatlo ni Mama sa may workshop sa may Pandayan.
Walk
Walking distance nga lang sa amin yung Pandayan mga beshi. Wala pa nga po lima minuto, nakarating na nga po kami.
Pag
Pasok nga po namin, pinakyat na nga po kami sa may third floor.
Pag
Pagdating nga po namin, naupo na nga po kami sa unahan.
Wait
Waiting na nga lang kami sa mga kasama namin gumawa ng eye mask.
Pinas
Pinasulat nga po yung pangalan namin para sa may certificate.
Pag
Pagkatapos nga po, pinapili na nga po kami kung ano po gusto namin kulay. Color white nga po pinili namin ni Tita Chacha. Habang hinihintay pa po nga namin yung iba, na pinainom nga po muna kami ng juice.
Maya
Maya-maya nga po, nagdatingan na nga po yung mga kasama namin gumawa ng eye mask.
Mga
Mga followers ko nga po kasama ko sa may table. Hello po, shoutout po sa inyo. Nagpalaro nga muna bago namin designan yung eye mask.
Pwede na po natin dikitan ng mga sticker.
Seryoso na nga po kami dyan sa pagdidikit mga beshi. Kung sino nga daw po maunang matapos, meron nga daw pong prize.
Mm, mamaya isusuot niyo yan, ha?
Ako nga po yung naunang natapos mga beshi.
Isang prize!
Tsara na to na nga po'y gawa ko mga beshi, maganda ba? Maya-maya nga po, tapos na nga rin po gumawa si Tita Rica, si Tita Chacha.
Pag
Pagkatapos tinawag na nga po yung first batch para magpicture. Pinicture na nga rin po kami ni Mama, pati nga po yung mga second batch. Sulit nga po yung binayad ni Mama ng thirty pesos.
Meron
Meron pa nga pang pamigay ng mga candy sa mga bata.
Kinag
Kinagabihan nga po, inaya nga po kami kumain ni Tita Abby sa may labas.
Dito
Ito nga po namin naisipan kumain sa may Pares Point. Malapit lang po kasi dito sa may Tibagan.
Il
Ililibre nga daw po niya kami mga beshi.
Wedding
Anniversary nga din po kasi ni Mama at Papa. ten years na nga po sila naglolokohan, char. ten years na nga po sila nagmamahalan mga beshi. Ii, sana all mahal. Si Mama at Papa nga po yung may anniversary, tapos si Mama Abby lang po yung mga lilibre.
Sil
Pagpasok nga po namin, namimili na nga po ako ng menu nila.
Pag
Kapili nga po namin lahat, umakyat na nga po kami sa rooftop nila. Ang sarap nga ng hangin dito sa taas mga beshi. Waiting na nga lang po kami sa pagkain na in-order namin.
We
Mabilis nga lang yung serving nila dito mga beshi. Napapapalakpak pa nga ako mga beshi. Ito nga in-order ko, baksilog. Itsura pa nga lang, sarap na sarap na ako.
Tapsil
Silog naman yung kay Papa, yung kay Mama naman bipares. Bangus silog naman yung kay Lolo.
Kila
Kila Mama Abby naman, baksilog din kagaya ng sakin.
Nag
Nagpray nga po muna kami bago kumain. Thank you po sa lahat ng blessings. Tara, kain na po tayo mga beshi. Mm, sarap talaga pag libre mga beshi. Thank you po sa treat, Mama Abby.
Thank Yummy.
Di na, yummy.
Pares po yata yan.
Yummy.
Naubos ko nga yung pagkain ko mga beshi, di nga po halatang busog ako. Pagkatapos nga po namin kumain, tumambay nga po muna kami dito sa may taas. Ang sarap po kasi ng simoy ng hangin. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!